Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Narito na naman ako, si BODABODS Vlog. Ayan guys, magano tayo ngayon. Ah, kukunin natin guys ang nagsi anuhan ng mga uong o mga kabuti. Nagsisilputan dito sa may sagingan guys. Oh. Ayan. Kita niyo siguro. No? Ayan, oh. Yan. Ayan guys. Ayan, kukunin natin guys. Ang dami guys. Oh. Hmm? Kukunin dito yung guys yung mga nakakain. Yung mga kabuti na yan. Yan. Yan mga na kabuti na yan guys. Yan ang nakakain yan. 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 Yan oh. Yan oh. Yan. Dito lang ito guys. Dito lang ito guys sa may likod ng aming bahay. Ayan oh. Teka lang, oh. Ito, maghanap pa tayo guys. Kasi baka mayroon pa dito.
Ito.
Teka nga.
Hmm, tanggal na.
Ayan na guys, ang ating kabuti o mushroom. Ang mushroom. Yan ang mushroom guys. Yan. Yan o. Mushroom.
Okay, tapos na tayo. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, BODABODS Vlog. At huwag kalimutan i-share and like and comment. Huwag kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Okay, see you next video. Bye-bye and God bless us.
Kamote talaga yan.